Hello mga kamashroom, sa mga nagtatanong kung paano to. Ito may lock yan. Yan o. Kung may mabibili kayong ganyan. Kung wala naman, yung parang belt naman. Ito mayroong plastic ito sa buo, na plastic na buo ito sa loob bago yung sako. Kung bakit natin nilalagyan ng sako para yung plastic niya nasa loob ay hindi puputok. Kung bakit naman may plastic sa loob para hindi sisingaw. Kasi pag walang plastic yan, sako lang, sisingaw yan. Hindi ganyan na lubo. Tignan mo. Tigas oh. Diba? So tumatalbog-talbog siya kasi malakas yung pressure niya yan. At itong tubo na ito ay 12 yan, 12 size niya. Ay yung size niya yan ay number 2. Ayan. Yung tubo na yan. Kasi yung binili kong ano, itong blower ay number 2. Kung mayroon naman mas maliit ito, 1.5. So mas maganda. Kasi kaya niya naman na yon, yung 1.5 yan, ganyan kalaki. Itong ganito kalaki, kaya nitong yung i-pasteurize yung ano, yung 1,000 protein bags o kaya 3,000 na protein bags. Pag ganitong design, kasi malakas yung apoy niya yan. Pag pinalakas ko yan, sobrang lakas niyan. Yan. At makikita niyo yung tulo niya, oh. Ang liit-liit lang ng tulo niya. Yan, oh. Tapos binutasan ko lang dito, tapos nilagyan ko lang siya na parsley na ganyan. Yung alam niyo yung nasa interior ng goma ng motor, yun yung nilagay ko dyan. Binutasan ko, tapos yun yung nilagay ko. Tapos nilagyan ko siya ng Vulcaseal. Yan. So kung gusto nyong gayahin ito, ganitong pamamaraan ko ng pagpapasteurize. Ito, kaya nito yung protein bags na sa 6x12 na mga 100 na piraso. Pataas, ganyan kataas. 100. Kaya niya. Kaya niya yung ganyan kataas na 100 plus. 100 plus na piraso sa isang drum na ganyan kataas. 100. So, ganyan lang. Baka gusto ninyong gayahin patungkol dito sa ating pagpapasteurize. At ako, nagpapasteurize ako ng 2 oras. So, yan lang. At sana nakakuha kayo ng idea. Kung gusto ninyong gayahin, pwede rin sa binhi ito. Ayan, pinapasteurize ko yung binhi para sa ganon ay yung ano lang, yung amag lang ng bulba yung gagapang, walang iba. Kaya ganyan kahirap. Ganyan kahirap yung gumawa ng binhi. Kailangan mo pang i-pasteurize.
Kailangan mo pang i-pasteurize, i-bagging, kaya maproseso rin paggagawa ng binhi. Ganyan. So, yan lang at God bless sa inyo lahat.